Parang ka tumugtog ng compilation ng songs.
Ah, yes.
Ganun. So ngayon parang meron siyang mas tinatry namin itahi-itahi lahat para magbuo ng isang how do I say this? Narrative siguro na mas may immerse yung audiences namin.
Yeah, narrative or story.
Which is, hindi namin masyadong ginagawa as usual na parang normal gig na just isip lang kami ng lineup, gano'n, tapos yun na yun. Parang wala, hindi siya masyadong ganun ka intentional in that sense. So yung concert mas naging intentional kami sa pagbuo ng buong set nung natutugtugin namin. Pero
Siguro dagdag ko na lang din na ano, yeah, Allegoria concert siya pero hindi lang siya Allegoria album songs. Pero tutugtog din kami ng mga old songs. So, yeah. Exciting din yun.